Madalas hirap makahinga si Agnes dahil sa iniinda nitong sakit sa baga. Dahil dito, hirap ito sa mga simpleng gawain kaya kailangan nito lagi ang inhaler. Kaya naman hindi ito nag-atubiling dumalo sa medical mission na hatid ng Knights of Columbus.
Kaya malaki rin tulong na yan sa mga binibigay na kung mayroon silang free medicines. Malaking tulong yan sa amin, mga ano, pati yung prescription ng mga ano, kahit na walang medicine, basta the prescription, yung ma-check up ka.
Si Maxine naman nagpa-check up para sa kanyang blood pressure.
I think it's really helpful po. Kasi first and foremost, mahal po magpa-check up po, especially po kapag hindi gaanong ka-active yung clinic sa school, ganun. Parang it's a big help po kasi yun nga, mahal nga.
Actually, first time na nangyari ito sa Knights of Columbus na nag-sponsor ng Dental Medical Mission. Ito'y inano namin sa mga kasamahan namin at nagkasundo naman kami na aming sponsor nitong Dental Medical Mission. True enough, ito ngayon ang nangyari.
Kasama rin sa medical at dental mission na ito ang ilan sa mga volunteers.
Importante ito kasi may mga ibang tao na hindi sila nagpapa-check up dahil mahal kasi ang pagpapa-check up at yung pagpapagamot. Kaya kapag may mga medical missions, at least natutulungan namin yung mga ibang hindi maka-afford tapos pumupunta sa amin kasi libre.
Ang nasabing aktibidad ay paraan ng grupo upang paglingkuran ang mga nangangailangan at pasasalamat sa komunidad. Maliban sa mga reseta, namigay din sila ng gamot at samot-sari pa. Aabot sa higit 100 ang nakinabang sa nasabing aktibidad. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.